Hindi pa man sila 25 years old ay nakabili na ng mga mamahaling sasakyan ang mga celebrities na ito. The Philippine Showbiz List presents Pinoy Celebs na 25 and under na may mga luxury cars. Lorin Bektas. Sobrang saya ang naramdaman ngayon ng panganay ni Ruffa Gutierrez na si Lorin Bektas sa kanyang pinakabagong achievement. Sa edad na 20 ay nagmamay-ari na si Lorin ng isang luxury car. Ang masayang balita ay ibinahagi ni Lorin sa pamamagitan ng isang video na uploaded sa kanyang TikTok page noong September 19, 2023. Buong pinagmalaki ng social media personality na ang kauna-unahan niyang sasakyan ay siya mismo ang nagbayad ng buo at binili niya in cash. Bahagya niyang ipinakita ang interiors nito. Kwento niya na halos isang linggo na rin niyang gamit ang Mercedes-Benz GLA 250 at masasabing perfect ito. Ayon sa Mercedes-Benz USA's official website, ang nasabing unit ay nagkakahalaga ng nasa 2.1 million pesos. Ani Lorin, ang mismong sasakyan ay nasa ginawa niyang vision board. Noong una nga ay naisip niya raw na imposibleng mabili niya ang kanyang dream car. Ito na raw ang pinakamahal sa lahat ng bagay na nabili niya na galing umano sa sarili niyang pagsisikap at naniniwala siyang good investment ito para sa kanya. May parte pa ng video kung saan naging emosyonal si Lorin patungkol sa kanyang teenage years. Nanumbalik daw kasi sa kanya ang mga panahon kung kailan wala raw siyang tiwala sa kanyang sarili. Noon, takot umano siyang mag-isa at takot ding tumanda. Pero nalagpasan naman daw niya ang lahat ng yon. Sa huli, pinasalamatan ni Lorin ang lahat ng kanyang followers and supporters na naging rason daw para matupad niya ang kanyang pangarap na magkakotse. Hinikayat din niya ang mga ito na patuloy lamang sa pag-abot sa mga pangarap. Wala anyang imposible, lalo na kung sasamahan ng tamang halaga ng dedikasyon, sipag, panalangin at pagmamahal. Samantalang proud lola naman si Annabel Rama sa bagong achievement ng apo. Sa kanyang Instagram, inirepost niya ang TikTok video ni Lorin kung saan mapapanood na nagme-makeup ito habang nakasakay sa bago nitong sasakyan. Kyle Echarri. 17 taong gulang naman ang kapamilya singer-actor na si Kyle Echarri nang mabili niya ang matagal niyang pinapangarap na sasakyan. Sa kanyang Instagram post noong February 16, 2021 na may caption na, "Oh boy, we made it," ibinida niya ang kanyang dream car. Ito ay ang Dodge Ram 1500 pickup truck na may bulletproof seats na base sa nakalagay na presyo sa naturang website, ito ay nagkakahalaga ng mahigit sa 3 milyong piso. Kwento ni Kyle, bata pa lang daw siya ay pangarap na niyang makabili ng ganitong uri ng sasakyan sapagkat ang kanyang ama ay nagmamay-ari ng Dodge Ram 5500 noong naninirahan pa sila sa Amerika. Aminado rin siya na idolo niya ang ama kaya gusto niyang maging katulad nito. Kaya naman laking pasasalamat daw ni Kyle sa kanyang mga tagahanga at suporta na sa teenage years niya ay natupad na niya ang isa sa kanyang mga pangarap.
Bailey May. Sa kasagsagan ng pandemya ay ginulat naman ng Filipino-British singer-actor na si Bailey May ang publiko nang ibida niya sa kanyang Instagram noong September 4, 2020 ang isang mamahaling sasakyan na nilikipan niya ng caption na "Nasa labas ako, Bebs." Ang naturang puting Mercedes-Benz ay nagkakahalaga ng ilang milyong piso. Agad naman na bumuhos ang pagbati mula sa kanyang mga tagahanga at mga kasamahan niya sa showbiz sa kanyang bagong achievement. Maliban sa kanyang kotse, kinaaliwan naman ng netizens ang caption nito sapagkat kahit laking ibang bansa at sanay sa salitang banyaga ay Tagalog pa rin ang ginamit nito. Kwento pa ni Bailey na isa sa hiling niya bago ang kanyang 18th birthday ay ang makabili ng sariling sasakyan at masaya siya dahil sa natupad niya ito. Nagpapasalamat rin siya sa patuloy na sumusuporta sa kanyang karera kahit na nasa ibang bansa siya. Mavy Legaspi. 20 taong gulang lamang si Mavy nang mabili niya ang matagal na pinapangarap na sasakyan, isang Mercedes-Benz. Ayon kay Mavy, 16 na taong gulang pa lang siya nang pangarapin ang nasabing sasakyan. Hindi nga raw niya akalain na matutupad niya ito bilang birthday gift niya sa sarili at inaming napaiyak siya nang sa wakas ay mabili niya ito. Kwento ni Mavy na palagi daw siyang tinatanong ng mga magulang kung ano ang gusto niya para sa kanyang 20th birthday. Pero sinabihan daw niya ang mga ito na siya na ang bahala. Pagbubunyag pa ni Mavy na nung una ay ayaw talaga ng ina niya na magmaneho na silang dalawa ng kakambal niyang si Cassie kasi nga natatakot ito para sa kanilang seguridad. Ngunit umiral ang tila pagkapasaway ni Mavy dahil sa alam niyang hindi daw siya papayagan ng ina na mag-drive, sa huli ay binili niya pa din ang kanyang dream car. Dahil andyan na ang sasakyan, ay wala na raw nagawa ang kanyang ina kesa masayang ito ay hinayaan na siyang magmaneho. Pero pinaliwanagan naman daw ni Mavy ang ina na malaki na siya at kayang-kaya na ang mga ganong bagay. Base sa Instagram post, makikita na ang biniling dream car ni Mavy ay isang Mercedes-Benz CLS Coupe. Ayon sa Top Gear Philippines Buyer's Guide, ang pinakamurang Benz ay Mercedes-Benz A-Class at B-Class models. Ang dalawa ay parehong nagkakahalaga ng umaabot sa 2.6 million pesos. Jillian Ward. Sa edad na 17, nabigyang katuparan ni Jillian ang isa sa kanyang mga pangarap. Noong March 2022, sa pamamagitan ng isang Instagram post, buong pagmamalaki niyang ibinida ang kanyang kauna-unahang sports car. Marami nga sa kanyang mga taga-subaybay at maging kasamahan sa industriya ang nagpaabot ng pagbati sa achievement na ito. Hindi mabinanggit ni Jillian kung anong model ang kanyang Porsche sports car, pero ang presyo ng brand new nito ay umaabot ng 5.9 million pesos hanggang 13 million pesos, depende sa model ng naturang sasakyan. Pero hindi lang ito ang unang mamahaling sasakyang nabili ni Jillian. Matatandaang noong November 2021 ay binida niya ang kanyang bagong BMW sedan na tinawag niya na kanyang new baby car. Maliban sa dalawang luxury cars, may Ford pickup truck din para sa kanyang pamilya at isang customized Hello Kitty themed black and pink van din si Jillian. At ang presyo ng naturang van sa bansa ay mahal at umaabot ng milyon ang halaga depende sa model nito.
Hindi pa kasali ang naggastos sa pagpapaganda at ayos ng loob ng sasakyan. Ang nasabing van ay ang unang investments niya bilang child star. Ayon sa ina ni Jillian, bata pa lang daw ay talagang ginagabayan na niya ang anak patungkol sa finances nito. Jimuel Pacquiao. Noong September 2019 na matanggap ni Jimuel ang kauna-unahan niyang sasakyan na binili mismo ng ama. Ito ay ang pulang Chevrolet Corvette Stingray. Ayon sa brand's official website, ang luxury car na ito ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 8.5 million pesos. Kwento ni Jimuel, dati pa daw niyang sinasabi na nais niyang magkaroon ng sariling sasakyan at nag-usap-usap sila kung anong klase ang kanyang gusto. Dahil sa maganda naman daw ang performance niya sa eskwela, ay tinupad ang kahilingan niya. Unang binilin nga raw sa kanya ng ama ay ang magdahan-dahan sa pagpapatakbo nito. Sa isang car tour vlog ay pinakita ni Jimuel kung ano ang itsura ng makina sa loob ng Corvette at sinabi na ang taglay nitong makina ay V8 engine. Maging ang loob ng truck ay pinasilip rin niya. Kapansin-pansin nga na malaki ang pagmamahal nito sa boxing dahil agad na makikita sa loob ng sasakyan ang boxing gloves. Binigyang diin naman ni Jimuel ang mga magagandang katangiang taglay ng sasakyan kagaya ng high-tech speakers, pilot shifters at reflector. Ayon kay Jimuel, sobrang OC siya pagdating sa sasakyan. Kung may konting scratch o madumihan nga raw ito, ay pinapalinisan niya agad. Ibinunyag din niya ang dahilan kung bakit sa lahat ng sasakyan ay mas pinili niyang magkaroon ng Corvette bilang kanyang first car. Paliwanag ni Jimuel na halos lahat daw ay gusto magkaroon ng Ferrari, Lamborghini at kung ano pang luxury cars. Pero para sa kanya, gusto niya ng kakaiba. Kaya naman na makita niya raw ang Corvette ay agad siyang nagandahan dito. Simple lang at tila naiiba ito sa ibang sasakyan. Joshua Garcia. Isa si Joshua sa nagmamay-ari ng fancy vehicles, ngunit kinailangan niyang pakawalan ang mga ito. Sa isang interview sa kanya noong nagdaang buwan, sinabi ni Joshua na mas nagiging practical na siya ngayon at mas pinipili niya ang simpleng pamumuhay. Katulad ng maraming artista, marami rin siyang natutunan sa gitna ng pandemya at napagtanto ang mga tunay na mahalaga sa buhay. Isa nga sa minamay-ari niya ang Triumph Bonneville T150 motorcycle na base sa larawang na ibahagi sa Instagram, ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 885,000 pesos. Maliban dito ay binenta din ni Joshua ang kanyang Dodge Challenger car na may presyong humigit kumulang na 5 milyong piso. Pag-amin niya na ginamit lang daw niya itong papapogi, hindi pala nakakagwapo. Katunayan na hindi pa nga raw naupuan ang front at back seat ng nasabing sasakyan. Masaya naman siya at nabenta niya ito na malapit sa price na pagkabili niya kaya hindi na rin daw siya talo at nakagamit pa siya. Ayon kay Joshua, aanihin naman daw niya ang mga ito kung hindi naman kailangan sa buhay niya. Ruru Madrid. Matapos manalo ng award para sa Best Drama Actor sa PMPC Star Awards for TV noong 2017, pinagkalooban ng Kapuso leading man ang kanyang sarili ng isang pinaka-customized na Jack Sunray Luxury Van. Ayon kay Ruru, ang perang pinambili niya rito ay mula sa nakuha niyang talent fee sa Encantadia. Ang sasakyan ay nagkakahalaga ng 2.2 million pesos na itinuturing niya raw na kanyang baby at minsan naman ay beast.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!